Good morning vlog. Welcome to my guys. Yan mga bro. At magandang umaga po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At narito na nga muli ako sa aking paghanap buhay at sa paglalambat. Muli ako ngayon sumubok mga bro. At wala pang pauli sa kawil. At nakapag-arya na nga uli lambat at hindi lang nakunan sa paglalaglag at medyo madilim kanina mga bro. At kulang pa ako sa material na gamit para makita ang aking pag-aarya. Okay. At mm, medyo mahina pa nga ang ulihan ngayon mga bro, kaya hindi makabili ng gamit. Ang aking kinikita, pang durudugsong lang sana po ay. At mm, yan, nandito muli ako, nagbaka sakali sa may malapit sa tagliran ng barko. Yan mga bro. Yan, kung mapansin nyo yan, oh. Barko yan, yan. Buhay pang mga ilaw. Barko din yun mga bro. Yan. At yun ang aking naging ambuya. At yung aking kasama nga pala paglalambat ay aking itinakbo na pauwi at mag-aasikaso pa siya sa mga bata na papasok. Solo flight na naman ako ngayon mga bro at araw tayo ng Lunes. Yan. At ganyan talaga ang buhay. Pag Sabado at Linggo ko lang nakakasama ang aking ngayon ang aking mga bata. At <clears throat> yeah. Kape muna tayo mga bro at ako pala ay naitimpla ng kape bago ako bumalik ulit sa laot. Ah! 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 Ah. Yan. Meron din nga ditong naglambat din mga bro at nagbabaka sakali din. Tulad ko. Yan. Yan mga bro, at narito nga pala ang magkapatid at sila ay nakikipagsapalaran din dito sa dagat. At ang pangalan niya nga pala ay si Del Garcia. Yan mga bro. At si Ha?
Christine. Christine.
Cristel Garcia. Yan, magkapatid nga po pala sila at sila ay taga Kalamias. Yan. At
Shout out kay Leo Andre Garcia, nasa Australia.
yan, shout out sa inyo bro. At ingat kayo palagi dyan sa pag-aanap buhay. At sa mga kababayan ko naririyan sa Australia, ingat kayo palagi sa araw-araw. Okay. At mamaya-maya pa lang at maghihila na kami ng lambat. Medyo nagbubukang liwayway pa lang ho. At mm, magpapalabas lang ng ating aring araw. Maghihila na maya-maya na konti. Yan. Abang na lang ho sa aming paghihila. Yan mga bro, at naghihila na yung magkapatid. Yeah. Yeah. Bagong bangga. Hindi pa na-dive palalim ang isda. Mamaya-maya na konti, ako'y maghihila na rin. Yeah. May laman din. May laman. Buhay pa, no? <laughs> Ay. Buhay pa ang kanilang huli. Mga bro, bagong bangga. Ah. Ya, naroon na sila mga bro. Hindi pa tapos maghila. At pupunta ko na rin yung aking dulo ng aking lambat. At mm, maghihila na rin. Yun, mga kapatid. Yun na. Yan mga bro, at naghihila na tayo at labas na ang ating aring araw. Sana may biyaya. Yan mga bro, may nagpakilala, sana madagdagan. Ah.
Dagdag kayo. Ah. Ah. Eh. Dagdag kayo, dagdag. Ah. Para may makilo. Ah, meron din mga bro. Yeah. <coughs> Mm-hmm. Ah, ah. Dito ako naghila sa unahan mga bro. Nanabit lang din sa kawayan. Ay, ah. Yeah, meron din mga bro. Okay. Nanabit ang buya. Ah. Ah, dagdag kayo. Yeah, meron mga bro. Yeah. Okay, alright. Yeah. May pambigas-bigas na tayo. Ay! Ah. Yeah. Okay. Dagdag kayo. Ah. Ah. Namamang, nananabit mga bro din sa ano. Dito, dito ko nabatakan sa loob. Yeah. Yeah. Bagong bangga din. Ah. Okay. Paanod na lang.
Yeah, ayos mga bro. Ay. Ah. Oh. May pandurudugsong naman tayo uli mga bro. Hindi man makarami. Basta pa konti-konti meron. Ayos lang. Mm. Solo flight tayo ngayon mga bro. Yeah. Ah. Okay, maganda. Ah. Ah. Gumaganit lang sa palalim ang areada ko mga bro. Palalim. Medyo ganit-ganitan lang. Pero okay lang, tiyaga-tiyaga lang. Importante, may laman. Okay? Yeah. Sige. Ayo. Ayos. Ah. Ayos. <laughs> Shuffle na naman tayo ngayon mga bro. Yeah. Mm. Ah. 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 Oh. Ah, mga bro. Tapos na maghila. Okay.
Malalim ito. Kaya medyo maganit dito sa dulo. Nasa dose, di ba? Ang lalim. <coughs> Ah, ayos mga bro. Basta, abang na lang sa aking pagdoong. Malayo pang takbuhin.
Talab, oh.
Yeah.
Ari na nga, oh.
Yeah mga bro, at nakadoong na nga. At magdidiskarga na ng lambat.
Come on.
Yan. Ay. Ah. Yan na.
Nasaan sumabit ka? Saan banda ka sumabit?
Ah, sa Mabini.
Ayun.
<laughs> Ano to? Oh, di ka meron ka na isda. Eh, isda. Di ka yan, naawak mo na.
Daming huli mo yan kahapon, ano?
Sabi nga.
Daming lako naman kahapon eh.
Maghapon naman silang tamba.
Yan mga bro, at nagtatanggal na sila. Habang ako naman ay magpapahinga, dalawa naman sila magtatanggal. Okay. Yeah.
Sikat.
Kahit pa paano, makakaulam. Makakaulam ang bibili. Okay, sir, right.
Ha?
<laughs>
Kaulam na naman ang bibili.
Makakaulam ang bibili.
Kakaulam talaga.
At talagang patawid mo na ako. Kailangan, kailangan kumita at may mga napasok na.
Puro na tambak ah. Yes.
Talaga.
Talaga, talaga yan.
Kahapon, grabe naging pagod ko.
No.
Taan ako ng umaga.
Oh.
Ang huli para tatlong piraso.
Lusa. Ano kayong uh, mga kahapon?
Tapos pagdating ko, nangawil.
Lamba?
Oo, tatamba ang mama yun.
Hmm. Nagkabad ako. Pagdat wala ding huli.
Hmm. Pinipid
Nakaisang balding bato. Pagkatapos ko pagkabad, uwi na ako. Alas onse trenta, sinsay uli kami lambat. Nagbaka sakali, tamba na naman kami. Ah, ay wala pa rin eh.
Oh, wala pa rin.
Ay talaga ka ako.
<laughs> Kung saan nila ako naghulog.
Ah, grabe talaga.
<laughs>
Talagang,
Aba, siya nila ay wala rin isda kahapon eh.
uh, yan mga bro. Bali, mayroon din na bibili ang mamimili.
Meron.
Sa awa ng Diyos eh.
At may pang bigas-bigas na at pang durudugsong. Okay, so alright, yeah.
Pang araw-araw na.
At sa mga sulod ko nga palang tagapanood yan, shout out po sa inyong lahat.
Meron.
Saan man kayo sulok ng ating daigdig, ingat kayo palagi dyan sa inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho dyan. Okay.
Ay, salamat sa Diyos kahit papano. Nabiyayaan, napandurudugsong. At salamat palagi sa ibinibigay ng lakas sa araw-araw upang magamit sa paghanap buhay. Ay, kung hindi binibigyan, kahapon sa naging pagod ko, ah, bagsak na. Mga bro, yan. Oh. Oh, namuti din, namuti. Yan.
Ayun, na ano na.
Oo, eh.
Tanggal na sa ano.
Yan. Nagkatatlo na sila mga bro nagtatanggal. Yan.
Ano, ari halit? Ah, ano ari?
Hindi na ko una naghihila. Ay, nasabit ang buya din sa may kawayan.
Hmm? Sumabit? Oo.
Ay, may simoy.
Nako.
Sabi ko, nako, pahihirapan. Ah, binalik ko na ulit.
Siyay.
Naghila na akong pabalagbag. Utay-utay lang.
Ano natin sila?
Ah, mga bro, at mm, hindi pa tapos, tapos magtanggal.
Diwata.
Bago pa.
Yeah. Hmm. Meron pa.
Meron isang halik.
Yeah. Yan, may natanggal na. Nandoon na sa bangka. Ito pa. Meron pa dito, dito din guys. Yeah. Yeah. Ano? Oo, oh, diyan ka lang. Yeah. Yan, mga bro. At patapos na.
<coughs> Pipikat. <clears throat> Ano kaya sa maral?
Ay!
Yeah.
Oh.
Yeah, tapos na mga bro. At iyan ang naging huli. Yeah.
Oh, ha?
Okay, so alright. Yeah. Yeah.
Alright.
Yeah.
Pipikat, pipikat.
At mm, naglalagay na sa balde.
Hmm, ha? Oh, di ba? Di pa isa.
Ah.
Ikaw? Tama? Ayaw. Ayaw po.
Wala nang bag mo dyan.
Hmm, tagal. Wala na. Hmm, tagal rin. Hmm, kabasa.
Samara Lice. Samara Lice. Sige. Kilohin natin.
Ang sa balde, pasakay at baka malaglag. Yeah.
Iangat pa, hindi na.
Dito na lang. Yeah. Mga bro.
Hindi na angat pa rin?
Oo. Da, tayo sa bahay.
Ha?
Dito na lang. Yeah, mga bro, at nailagay na sa lagayan. At mm, pauwi na at makapagkape at makapagkilo na rin. Yeah.
Yan mga bro, pauwi na kami at nauna na nga sila. Yan, naroon na sila. Yeah, susunod na ako.
Da.
Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. At magkikilo na. Yeah.
Oh, ayan na, oh, isda.
Yeah, nakaisa na. Yeah. Tagilid. Yeah.
Oo.
May awak ngayon.
Oo. Opo.
Ano si Ari?
Sige, may isda ka na. Sige pa, sige pa pare.
Dagdagan ng isa niya.
Dagdagin ng isa pare. Oh. Labis-labisin ng kaunti.
Yan.
At ang iba eh, mareklamo.
Yan. Yan. Nakadalawang kilo na.
Da.
Ah, meron pa.
Oo.
Yeah. Yeah, tama na yan, tama na yan. At
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
yan mga bro, bali naka-anim. Yan. Hmm. Ulam na ito. Ah. Hmm. Ah.
Mm.
Ari eh, samay na ring, oo, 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 samay na ring nadurog sa lambat.
Thank you.
Yeah. Binigyan ko na ng pangulam mga bro, yung ano. At
Thank you po. Kaya nga po ang plastic mo. Hmm.
malili.
Siya, sobra na.
Yeah. Yeah, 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 mga bro, at nabigyan ko na ng pangulam.
Hmm, Thank you. Salamat, salamat.
Yung yan, okay, so alright.
Thank you, thank you.
Yeah. Bigyan ko na ng pangulam yung mga tumulong. Yeah.
Dalawang daan lang talaga ito.
Yeah, mga bro. Ah, talaga eksaktong paubos na rin yung kape. Hinugasan na yung pinaglalagyan. Buti na lang may huli. Ay, salamat sa Diyos. Talaga ngayon yan eh. Kailangan talaga kahit na pakonti-konti, kailangan kumita at makahuli. Yeah. Yan mga bro, at palalako na yung huli na isda.
Oo, ang bata.
Yeah. Uh,
Ang bata ba?
yan. Bali, anim na kilo. Yan. Okay. Lalako na siya. Wala kasi ditong kasa mga bro. Yeah. Kape tayo. Ay, kabait naman Facundo. Ay, isa, asa, nakanta-kanta naman, oy. Ay, nabintayin si mama ng isda para nabili ka ng, ng talapay. Nabili pa ng datas. Oh. Oh. Oo. Oo. Oh. Ay, oo. At ako munang bantay sa iyo. Ah.
Yeah. Oh, antay mo na. Yeah. Huh. Init. Yeah. Ubos ang isda mga bro. Hindi na nakapagtirang pang ulam. Importante, nakapamigay ako doon sa natulong. Kaya lagi naman mga inasalubong sa akin pag nadong ako. Hmm, galing. At importante talaga sa tao, mahalaga. Oh, galing nagkanta, oh. Oh, galing. Oh, oh, galing naman nagkanta sa isda daw, oh, isda. Aha. Ang galing. Kagaling nagkanta eh. Isda na uli na. Isda na uli na. Ang galing nagkanta. Is oh, isda na huli na. Ang galing.
Mga
Yan. Yan pala mga bro. Yan. Shout out nga pala kay Ina Dayan. Yan. Ingat kayo palagi dyan. At sa iyong pamilya. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Empleyo dyan sa Taiwan yan. Ingat din kayo dyan sa pag-aanap buhay mga kababayan ko dyan. At sa iyo Aldrin. At shout out din nga pala kay Bulacan ina. Ah, ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out din nga pala kay Pare Makoy dyan sa Maynaga Mabini, Batangas. At shout out din nga pala kay Paring Casey dyan din sa Maynaga. Yan. At shout out din nga pala kay Brother Jimbo T V. At shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang. At sa mga pamilya ni Paring Carlo dyan, shout out sa inyo. Yan. At shout out din nga pala kay Peryahan. Yan. At ingat kayo palagi dyan. At mm, shout out din kay Ryan. Yan. At sa nga pala mga bro, at madilim. Yan. At shout out din nga pala sa mga taga-baybayin. At shout out din nga pala sa mga anak ko dyan at sa mga kapatid ko, sa pamangkin ko, shout out sa inyong lahat. At shout out din nga pala sa, magkapa- sa kapatid ko dyan sa Bicol. Yan, ingat kayo palagi dyan. Ah, nga pala, shout out din nga pala kay
Lamberto Lumakang from Batangas City, Kalinto, Purok Uno.
yan, shout,
Mga tambay.
yan, shout out po sa inyo. Yan. Shout out sa inyo mga bro dyan. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Ricardo Calpis.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Jiser.
yan, shout out po sa inyo. Shout out din kay
Arnel Wasigin, mga Wasigin family.
yan, shout out po sa inyo. Yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At shout out din kay yan, shout out po.
Ka-fishing.
At shout out din kay
Racing Gameplay.
yan, shout out po. At shout out din kay
Edward Santos.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Kapangyarihan ng Diyos Ama.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Abelka Buenas.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Maribit Tapin Tap, Tapitan Pirang from Tubay, Agusan del Norte.
yan, shout out po sa mga taga Agusan del Norte. Yan, shout out po sa inyo.
Dennis Dennis Arevalo from San Narciso, Quezon.
Shout out din kay yan. Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Henry Marumas.
Yan, shout out po sa inyo. Tayo muna pa, kondong. Shout out din kay.
Angie Lopez.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Bulog Saligaw from Mataas na Lupa.
Yan, shout out po sa mga taga Matas na Lupa. Yan, shout out po sa inyo dyan at shout out din kay.
Rexel Pedragosa.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Bernabe Balayo sa, from Santiago City, Isabela.
Yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Isabela. Yan, ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Josepinco de los Reyes ng Unisan, Quezon Province.
Yan, shout out po sa inyo at shout out po, shout out din po sa mga taga Quezon. Yan, shout out din kay.
Arnold Amarga from Del Gallego, Camarines Sur.
Yan, shout out po sa inyo sa mga taga Camarines Sur. Yan, shout out din kay.
Rex from Dait, Camarines Norte.
Yan, shout out po sa inyo bro. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Germe Sidino from Kuwait.
Yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga kababayan ko na sa Kuwait. Ingat kayo palagi at sa paghanap ba dyan. Shout out din kay.
Leo Andre Garcia from Australia.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din nga pala sa mga kababayan kong nasa Australia. Ingat ka dyan bro sa paghanap buhay at pagtatrabaho dyan. At sa mga kababayan ko na riyan, ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Well Aquino.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Bartolome Grutas.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Kauragon T V Official.
Yan, shout out sa iyo bro. Ingat ka palagi. At shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
Yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi dyan. At shout out po sa mga taga Sorsogon at shout out din kay.
Albert Aquino from Cabanatuan City.
<clears throat> Yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Cabanatuan. Yan, shout out po kay.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Liway Hernandez.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Manoy Nel Vlog.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Rinaldo Salaw.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Kuya Vicente Official.
Yan, shout out po at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Kapangyarihan ng Diyos Ama.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Dong Vlogs.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
Yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga Cagayan at shout out din kay.
Cesar Samar.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Sa, uh, Ina.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Florin Binigas.
Yan, shout out din po sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Jovit Kitchen.
Yan, shout out po sa inyo at sige mga bro at shout out po sa inyong lahat. Yan. At shout out din nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Yan, maraming salamat sa inyo mga bro sa suporta nyo sa aking YouTube channel. Yan. Ingat kayo palagi saan man kayo naroon sa inyong mga lugar. Yan. At shout out din nga pala sa mga tumatapos ng aking ad. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan ko. Ingat kayo palagi at sa mga nakakapagbukas pa lang po ng aking YouTube channel.
Pasuporta naman po, Manoy Inggo Vlog. Yan. Ingat po kayo palagi at salamat po sa inyo. At sa mga nakapag-subscribe po, maraming salamat muli sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi sa inyong pag-aanap ay pagtatrabaho. Yan. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa, yan, na nag-aanap buhay at nagtatrabaho dyan, ingat kayo palagi dyan mga bro sa inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan. Sa mga kababayan kong naririyan, ingat kayo palagi. At sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat muli. Okay, alright.